Uh, magandang umaga sa ating lahat, no? Sa mga kasamahan naman namin sa N I A, nandito rin sila, yung mga kasamahan namin sa National uh, Irrigation System. Uh, dito kasi sa Maguindanao, meron tayong ano ngayon, apat na uh, National Irrigation Systems. So nahati siya sa dalawa. Ang unang uh, ano is mga kasamahan natin from Chris Talayan or Kabunlan River Irrigation System and Talayan River Irrigation System. Nandito sila. And then yung mga kasamahan namin sa Alip, uh, Team Alpha naman, sa Alip River Irrigation System sa Datu Paglas at saka yung Pagalungan River Irrigation System sa Datu Montawal naman. Okay, so magandang umaga sa ating lahat. Welcome dito sa program natin ngayon, itong Kadiwa ng Pangulo. Murang bigas mula kay B B M. Murang bigas mula sa Bagong Bayaning Magsasaka. So, alhamdulillah, uh, ito yung first na uh, pagbebenta natin ng murang bigas dito sa atin sa Maguindanao I M O. Itong programa na to ay uh, uh, programa ng ating Pangulo, katuwang ang ating administra- uh, administrator, uh, Administrator uh, Eduardo A. E. Guillen, no? So, itong programa na to ay uh, para tulungan ang ating mga, mga magsasaka, no? Mula sa pag- pag-prepare pa lang ng uh, sakahan hanggang sa ito, pagbebenta. So nandun lagi nakaagapay ang gobyerno para sa mga magsasaka. Ang resulta naman nito ay ito, nakakapag-produce tayo ng murang bigas na ang makakabenepisyo naman ay yung mga kasamahan natin sa mga vulnerable sectors. Like, uh, ito yung priority, no? Like yung mga kasamahan natin na senior citizens, P W Ds, no? Uh, solo parents, no? Yung mga members ng four Ps, no? So, sa madaling salita, yung mga kasamahan natin na medyo uh, kapos, no, sa pamumuhay. So, yun naman talaga yung pinaka-target nitong programa natin. So, alhamdulillah, uh, yung uh, sinabi ko, umpisa pa lang ito, no? Uh, simula ngayon hanggang sa mga susunod na linggo, sa mga susunod na araw ay magbebenta ulit tayo. So ito lang is launching lang ito. So paunang, uh, so sa ngayon, meron tayong binibenta na five hundred sacks of ten kilogram. No? So bawat uh, sako, nagkakahalaga lamang siya ng two hundred ninety pesos or twenty-nine pesos per kilogram. So again, uh, welcome tayong lahat and uh, alhamdulillah, suportahan natin ang ating Pangulo. Pasalamatan natin siya dahil dito sa mga programa na binibigay niya para sa mga magsasaka at para sa ating mga kababayan. So magandang umaga. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.